Magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng inasiman na gabi. Tapos inihaw na tilapia.
Oh, Gimas and George. Ah, durog na durog na yung mangga, kakabsat, oh. Sigurado to, kapit na kapit ang asim nito. Ayan, oh. Grabe. Oh, malagkit, kakabsat. Hmm. Hindi mas ini naglapot niyo. Oh, ano yun? Uhu. Huh? Apaw na yan. Hmm, Gimas and George. Hmm. Yan oh, tuloy-tuloy pa yung kulo niya, kakabsat, oh. Apaw na yan. Hmm, sarap oh, kakabsat, oh. Kumukulo pa oh. Ayan, muntik pa tayong natuyuan, kakabsat, oh. Oh, gimasin talaga. Hmm. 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 Sarap. Umay kayo, kakabsat. Mangaldaw tayo. Gimas and George.
Yun oh. Magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng inasiman na gabi. Yan, gumamit tayo ng manggang kalabaw. Tapos inihaw na tilapia. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. May kain kakabsat ni nagimas si Dayday. Nagimas ni Nalsiman. Natural-natural lang yung pang-asim natin na ginamit. Organic. Manggang kalabaw. Yung mga anak ko nasa school, kabsat. Yung asawa ko nasa Dubai. Si tatay, nakimiting. Igop muna tayo ng sabaw. Muntik nang natuyuan kakabsat, oh. Talagang lapot, oh. Mm. Mm. Mm, mukasim. Tamang-tama yung asim tsaka yung alat. Mm-hmm. Mm. Mm. Hindi mo yung bagas niya. Ang kintal. Malipata ko, dinagan ni katugang ako. Mm. Sarap. Mm. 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 Hindi mo, kahit ko pa. Mm. Mm. Eh, ito, my favorite part kakabsat, ulo. Mm. Cheers. Mm-hmm. Pag kumakain kayo ng isda, kakabsat, ingat kayo ha. Baka matinikan kayo. Mm. Mm. Lord, maraming maraming salamat po at nabusog na naman po ako. Napakasarap. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, at always niyo po silang bigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya, and soon makakauwi na po sila. At makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya, and then they will live happily ever after. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.